Mga Awit one hundred nineteen verse fifty-five. Aking inaalala sa gabi ang pangalan mo, O Panginoon, at sinunod ko ang iyong kautusan. Salamat po sa ating Panginoon. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Salamat po sa ating Diyos na buhay. Muli, meron siyang nais iparating sa atin dito po sa Mga Awit one hundred nineteen verse fifty-five. Ito po yung panalangin po ni Haring David. Amen. Ito po ang kanyang uh, panalangin sa Diyos. Amen. Ang sabi niya rito, aking inaalala sa gabi ang pangalan mo, O Panginoon, at sinunod ko ang iyong kautusan. Ito po ay si Haring David. Sinabi niya ito sa ating Panginoon na sa gabi daw po, amen, inaalala niya ang pangalan ng Panginoon. Inaalala niya ang goodness, amen, ng Diyos sa buhay po niya. Then, sinusunod po or sinunod po, amen, ni Haring David ang utos ng Panginoon. Kumbaga, sa buhay po natin, kasi si Haring David nga, di ba po, uh, mayroon din siyang mga pinagdadaanan in life. Di ba po? Pero ang nagiging sandigan po ng buhay niya, which is ang Panginoon po natin. Ang Panginoon niya at Panginoon natin. Panginoon mo. Amen. Kumbaga, kung paano po si Haring David ganun sa Diyos, ganun din po tayo sa Panginoon. Na sa tuwing tayo po'y dumaranas ng mga sari-sari na mga suliranin sa buhay, amen. Hindi naman kasi mawawala yan sa atin, part yan ng buhay natin. Nadadanas talaga tayo ng mga suliranin, problema, pagsubok. Pero, sabi po dito sa sinabi ni Haring David na nais din po sa atin iparating ng Diyos na tayo daw po bago tayo matulog sa gabi, amen, uh, isipin natin ang Panginoon kung paano siya napakabuti sa buhay natin. Uh, alalahanin natin yung pangalan niya, amen, na ang Panginoon ay mabuti, ang Panginoon ay mapagmahal, ang Panginoon ay mapagpatawad, ang Panginoon ay mapagbiyaya, hindi nagkukulang. Amen, tapat siya, kahit minsan hindi tayo tapat sa Kanya, pero siya tapat pa rin sa atin. Amen. Ang sabi dito, tinuturo sa atin ng Lord, hindi lang kay Haring David, sa atin din, sa iyo din, na bago tayo matulog sa gabi, isipin natin ang Panginoon. Imbis na mag-isip tayo ng mga problema, imbis na isipin natin yung gagawin natin bukas, yung mga alalahanin, yung mga gagamitin nating pangangailangan, huwag natin isipin yun. Isipin natin ang Panginoon. Isipin natin na God is good, God is big, na kaya ng Lord tulungan tayo sa kinabukasan o sa sunod na araw.
Dahil ang Panginoon nga ay makapangyarihan, hawak niya ang buhay natin. Then, sabi rito ni Haring David, sinunod po niya ang utos ng Panginoon. Sa buhay din natin, we need to we need to follow the command of God, which is, yun nga, the Word of God, yung mga salita niya, yung utos niya, na dapat natin talagang susundin sa buhay po natin. Amen po. Yung mga salita ng Panginoon na na ilalagay natin sa isip natin, pagbubulayan natin, iisipin natin sa gabi bago tayo matulog. Amen. Kaya, dahil ang utos ng Panginoon, ito yung kalakasan natin sa araw-araw. Ito yung magpapatibay sa pananampalataya mo kay Kristo. Amen. Para sa ganun, hindi ka, hindi tayo matitibag ng mga problema sa buhay. Why? Kasi sa bawat gabi, bawat umaga, o anumang oras, salita ng Panginoon ang iniisip mo. Ang pangalan ng Panginoon, ang kabutihan niya lahat, di ba? Na ginawa ng Diyos sa buhay mo, yun ang iniisip mo, yun ang binubulay-bulay sa isip mo. At tiyak, lalakas ka, magiging masaya ka, magiging matibay ka, magpupuri ka sa Panginoon. Why? Kasi iniisip mo na napakabuti ng Lord sa buhay ko. Never siyang nagkulang. Although na nagkukulang man ako, tayo sa Kanya, pero siya hindi siya nagkulang, never. Amen. Kaya mapagmahal ang ating Diyos. Sa gabi, sa umaga, o anumang oras, nasa biyahe ka man, going to your work, amen, o anuman ang inyong ginagawa, nasa bahay ka man, nag-aasikaso ng pamilya, naglalaba, naghugas ng plato, we thank Jesus Christ. We always think to the name of our Lord, Lord God. Amen. At dahil doon sasaya ang buhay mo, magiging panatag ang buhay mo. Kasi kung isipin natin yung mga problema, suliranin o ano pa man yan, financial, mga sakit, amen, at iba pa, wala, manghihina po tayo. Amen. Malulugmok tayo. Yung buhay natin, imbis na magiging matatag, magiging maganda, magiging payapa, magiging magaan at magiging, magiging masaya. Kumbaga, lalo tayong malulungkot, masasaktan at iba pa. Kaya isipin natin ang Panginoon. Alalahanin natin siya sa gabi bago tayo matulog. Pagbulay-bulay natin sa ating kaisipan na ang Diyos ay mabuti. Siya ay tapat sa buhay natin magpakailanman. At tunay na sundin natin yung utos niya. Kalakip yung pagsunod sa mga utos niya. Amen? Upang ang buhay natin ay manatili pong maging matatag. Amen. Upang sa mga hamon ng buhay sa darating, amen, kasi di naman nawawala yan. Darating at darating na babaguhin at babaguhin tayo ng problema sa buhay. Pero makikita sa'yo ng Panginoon, matatag ka, amen, matibay ka, hindi ka, hindi ka matatangay ng agos, ng baha, ng buhay mo, ng buhay natin, mga problema pa man yan. Why? Kasi sinusunod natin yung utos ng Lord.
At iniisip natin siya na ang Lord lang yung sandigan natin. Ang Lord lang yung tutulong sa atin. Ang Lord lang yung kakapitan natin. Sa oras na tayo ay parang tinatangay na ng agos, ng baha, ng, ng, ng malakas na hangin, bagyo, tsunami, ano man yan ng buhay natin, which is mga problema, ano pa man yan. Amen. Matibay kang nakakapit. Amen. At yung kinakapitan mo is makapangyarihan, tagapagligtas, which is ang ating Panginoong Diyos at ang ating Panginoong Jesus. So yun lang mga kapatid, kapit ka sa Panginoon at isipin mo na ang Diyos ay mabuti, hindi ang problema. Amen. Kaya kanyang ihango sa kahirapan na pinagdadaanan mo sa ngayon. Amen. Kaya ng Lord pagandahin, pagpalain ang iyong buhay. Isipin mo lang siya at ang mga salita niya. So yun lang. God bless. I hope na meron po tayong natutunan sa morning devotion na binigay sa atin ng Panginoon sa mga awit, chapter one hundred nineteen verse fifty-five. Aking inaalala sa gabi ang pangalan mo, O Panginoon, at sinusunod ko ang, ang iyong kautusan. Salamat po sa ating Panginoon and salamat mga kapatid kaibigan. God bless you. Jesus loves you and I love you. Bye! See you next time in God's will.